Pwede na to. Oo, pwede na.
Pinaupong manok ng tropang Masbate.
Tanggala.
Ito lang yung mga simpleng proseso. Ang available na manok natin ay yung kals. Kaya nilamaw natin muna ito bago tatanggalan ng balahibo. Ganito na yung itsura. Tatanggalin lahat ng laman loob, saka lilinisan yung dapat malinisan. Meron itong bahay paitlogan at saka yung mga hindi pa nabuong itlog. Masarap din yan. Isasama natin sa ating menu. Naghanda na rin tayo ng mga sangkap nating ihahalo. Katulad ng luya, sibuyas, bawang. Kung meron kayong tanglad ay pwede rin yung isama, mas mabango. Yung buto sa dahon ng saging ay gagamitin natin yan pagpapatungan. At bago natin ito uh, isasalang, tanggalin muna natin yung mga balahibo na naiwan. May mga maliliit pa kasi na buhok-buhok yan. Susunugin muna natin. Nakaprepare na ang lahat, kaya isuksok na natin yung mga sangkap at saka yung nalinis na laman loob. Sige, isuksok lang habang kasya pa. Ang prosesong ito ay tinatawag din ng mga Ilonggo sa tawag na papisik, pinaupong manok. Iyon, nilagay din natin yung uh, kanyang laman loob. Pero bago natin nilagay yan, ay tinimplahan muna natin ito ng asin. Para naman hindi lumabas ito habang ating itong niluluto, ay itatali natin ng tie wire. Sinong papakalmot dyan? Kalmutin na natin! At pagka okay na ang lahat, saka ito papahiran ng kunting asin. Ganyan lang siya, kakabsat. At sa isang lutuan ay ilatag na natin yung buto ng dahon ng saging. Buhusan na ng maraming asin. Particular na kung meron kayong rock salt ay pwedeng pwede na yon. Siring pretty. Paupuin na yung manok. Pagka naipwesto na, ay saka pa lang natin ito tatakpan. Paalala po na wala tayong ilalagay na tubig dyan. twenty minutes na pagluluto ay ganito na yung itsura.
Mm.
forty minutes at unti-unti na siyang kumukulay. Umabot na nga ng isang oras at unti-unti nang lumalabas yung kanyang mabangong aroma.
Uy! Ang malambot ah.
Isa't kalahating oras nung ating tinusok ay malambot na malambot with matching mabango pa.
forty na to.
Mahaba yung pagkaluto natin dito dahil kals nga yung ating ginawang pinaupo o papi, papisik.
Ito, pwede na to. Oo, pwede na to. Tanggala.
O diba? Nakita nyo naman. So kain na tayo.